Hi po mga kalola! Magluluto po tayo ngayon ng tilapia steak. Alam nyo, ito ay request ng aking mga apo kasi gusto nito, gusto nila itong lasa nito. Masarap po talaga itong ganito. Kung meron pong beef steak, pork steak, ito lang po ay tilapia steak. Bali, nagawa ko na rin po ito dati. Alam nyo, masarap po talaga ito, promise. I-try nyo. Bali, pinakaliskisan ko na po siya dun sa aking binilhan at pinahiwa ko na po na pangdaing. At ako nga po na lang ang nagputol-putol pagka-uwi ng bahay. Ayan. I-try nyo rin po itong gawin. Sa totoo lang, masarap po talaga, malasa siya. Masarap siya, ganun. Yan nga po, hinugasan syempre natin mabuti. Matapos nga po syempre na mahugasan, kailangan po natin syempre siya nalagyan ng asin. Ayan. Para po may lasa siya pag ating pinarito. At ayan nga po, may mga kalamansi po. Marami po akong biniling kalamansi kasi marami pong kalamansi ang ating gagamitin dyan. Ayan. Hinugasan din muna natin ating kalamansi at meron po tayong tatlong sibuyas na malalaki na ating gagamitin. At ayan nga po, hiniwa ko na po yung ating kalamansi. Ayan, marami po talagang kalamansi yan. Yan po kasi na magbibigay ng sarap dyan, lasa. Ayan. At ayan nga po yung aking tilapia, syempre, iprito po muna natin. Ganon, iprito muna natin. Ayan. At habang nagpiprito nga po ako, ito, naghiwa na rin po ako ng sibuyas. Ayan. Maganda rin po kasi maraming sibuyas talaga dyan. Kasi sibuyas pa lang po ulam na rin. <laughs> Ayan, o, diba? Ang daming sibuyas. At ayan nga, puluto na yung ating tilapia. Ayan. Ayan, o, diba? Tapos po natin magprito ng tilapia, syempre, at ihanango na ang ating tilapia. At ayan, at tayo po ay magluluto na ng ating gagawing sauce. Ayan, nagbawas po muna tayo ng mantika dahil masyadong maraming mantika. At ayan nga po, ginasa na natin po ang sibuyas. Bali, hindi po ako naglalagay ng bawang. Ayan, sibuyas lang po talaga yung nilagay ko. At ayan, nilagyan ko na nga po siya ng toyo. Toyo lang naman po. Tsaka nilagyan ko na rin po siya ng paminta. Ayan, may kaunting ano din po, asin. Ayan. Naglagay din po tayo ng konting tubig. At ayan nga po, nilagyan ko na rin siya ng cornstarch po para pangpalapot. Ayan, o diba? May sauce na po yung ating tilapia. Ayan. Yan, ganyan lang po kasimple magluto ng ano, tilapia steak, diba? <laughs> Masarap siya. Paborito po talaga siya ng mga apo ko. Gustong-gusto nila yan, yan lasa na yan. At ayan nga po, nilagay na po natin ang ating kalamansi. Ayan, ang ating pinigang kalamansi, nihalo na po natin. Ayan, luto na po ang ating tilapia steak. Ayan. At atin na nga akong sinandok. Ayan, o diba? O diba? Ready to serve na po ang ating tilapia steak. O, thank you po for watching. God bless you all. O, diba? Simple-simple lang po. O, diba? May ulam na tayo. <laughs> Pakita ko nga po pala sa inyo itong variegated na kalamansi ko nabili. O, diba? Ang kapal ng bulaklak niya, o. Ang liit-liit niya pero ang damal, ang dami niyang bulaklak. Yan, ganyan. O, diba? Ang ganda. Variegated kalamansi. Ayan. <laughs> Tsaka po ito yung papaya. Pakita ko rin sa inyo ang kapalan ng bunga ng papaya namin. Ayan.